Samantala, abala ang pagsasaayos ng daan sa Barangay District three, Cauayan City, Isabela sa mga residente at mga tricycle driver sa lugar. Ayon kay Domingo Talosig, isang tricycle driver, nagiging abala at mahirap para sa kanya ang kasalukuyang ginagawang kalsada, lalo na kapag marami siyang pasahero at may mabigat na bagahe. Ayon pa kay Domingo, pinagpapasensyahan na lang na nila dahil malapit na rin naman itong matapos. Ayon naman kay Ginang Malu, isang residente ng Barangay District three, malaking problema rin sa kanya ang ginagawang daan, lalo na't matarik ang daan paakyat at pababa sa kanila. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Ginang Malu na naiintindihan niya ang sitwasyon dahil kaunti na lang ang natitirang uh, kailangang ayusin sa daan. Sa ngayon, pansamantalang isinara ang kalsada para sa lahat ng uri ng sasakyan at inaasahang matatapos at bubuksan sa darating na July fifteen, twenty twenty-five.
I F M News.